Morning! Morning guys! Good morning guys! Ito yung naglilinis tayo dito sa harap at yun. Naayos natin yung ating ito. Naayos natin guys yung ating harap at napakaya dumi na. Yung mga granite dito, ayan na siya. Ayan. Dati doon sa baba yan. Ngayon, nandito na sa taas. Ayan yung ating mga granite. Ayan. Ayan guys, yung ating granite. Hello po, good morning. Yan guys, nililinis natin kasi ang dumi.
Sir, yung sa GLT 77.
Ha?
Yung sa GLT 77.
Ayun sa pito-pito.
Opo, kunin na lang namin.
Yung isa na lang yung natitira dyan.
Ah, ito na lang po ba? Anong pangalan niyo, sir?
Kailan kayo babalik uli?
Next month pa po. Anong pangalan, sir?
Larry Graho. Babayaran ko naman yun. Ako ang mismo na.
Ah, sige po. Ay, ikaw po ba yung kumuha nun?
Oo, ako yung sa ano, ako yung dating may tindahan.
Ah,
Nagbablog ako.
ay.
400 plus na rin ako. Malapit na. Kaya yung sa pito-pito. Ngayon lang sila muli napunta. Ang tagal na, isang taon na yan ah. Kailan kayo muling babalik?
Ay, December, January po.
Ah, January ko na lang bayaran lahat. Ilagay mo.
Ah,
Larry Graho. Ako babayaran ko na lang lahat yun. Hindi, huwag na eh. Kunin.
ito. Ah, apat na lang pala yun, sir.
Apat na lang yung ano. Nabayaran na ba yung iba?
Opo. Larry, ano
Ah, yun. Apat na lang. So, magkano na lang yung apat?
bali 600.
Ah, pagbalik nyo na lang. Ha? Pwede? Kasi wala akong pera ngayon. Kung pupunta naman ako doon, maghihintay ka pa.
Sige po.
<laughs> Akin na pirmahan ko.
Pero na lang.
Ayan, magpipirma tayo ng pito-pito. January ah, January. Anong petsa?
Mga 18 po.
Okay, okay. Salamat ha.
Thank you po.
Pasensya na.
Opo.
Yun. Sila yung sa pito-pito.
Ayun, naglilinis tayo dito guys para ano, inakyat namin lahat yung gamit kasi tingnan mo naman, gumawa sila, hindi man lang nilinis kasi ginagawa yung kalsada raw. So pag natapos yan, lilinisin ko talaga lahat yan para so sakripisyo lang talaga sobra. Pasensya na kayo, yan, ililipat namin doon, imumove namin yung bahay na yan doon sa kanto na yun para lahat ng granite doon. So yun. So yan guys, ito nakita nyo naman yung dumi, oh. Grabe. Ayan oh, dumi, dumi. Kalat, kaya babalyuhan namin para mawala yung ano. Ayan na yung ating mga granite para hindi na sila naiinitan kasi naaawa na ako. Nakakonsensya naman. Yun na nga yung hanap buhay ko. Na ano sila na naiinitan kaya sinilong ko para hindi na sila maiinitan. Ayan guys, yung maliit nating negosyo. Eh, yung mga nagiging ano natin, save natin. Kasi hindi naman ako pwedeng kumuha ng ganun lang na ano, na yan, imumove namin dito yan para maganda. Layo na sakop mo kuya. Layo na. Ayan, binabaldiyo namin. Ayan, nagbabaldiyo kami. So yun guys, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe and like para lagi po tayong updated sa ating mga video ina-upload. At maraming maraming salamat sa inyo and God bless all. So sana'y lagi tayong sa mabuting kalagayan. Yun. Ayan, yung ano, para dumaloy dito ay ano natin. Yan yung pwesto natin. Ayan, para kitang-kita na. Ayan. Dito para kitang-kita na siya. Tapos tatabasin namin yan. Tabasin namin yung mga damo para malinis tingnan. So yan yung ating mga sidecar. Kaya kahit na mahirap tayo, sa sobrang pagsisikap lang yan guys. Sikap araw-gabi nagtatrabaho. Ayan. Ito na, malilinis sila. Naawa kasi ako doon, lagi silang sa baba nainitan. Lantad na lantad talaga yung sobrang lantad. Ayan yung ating mga alaga. So yun, maraming maraming salamat guys at thank you very much.